Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, Five Aspects of Life Channel T V. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and share. Okay. Good afternoon guys. Kumusta po kayong lahat? For today's video, pag-usapan natin ang uh, tungkol ng digmaan. Okay, mayroong nagtanong sa akin, anong alam ko ng digmaan? Bakit uh, ginawan ko ng content ang about ng digmaan? Okay guys, sasagutin ko na kayo. Alam kong nanonood ka ngayon sa akin. Noon pa man, ako ay walang takot ng digmaan. Nang uminit ang uh, labanan ng N P A, New People's Army, at ang at ng uh, Alsamasa or Kadre sa aming uh, barangay ng Kansumandig, La Libertad, Negros Oriental. Kasali ako noon. Kahit ganito lang kaliit ang sandata namin. Pero wala kaming takot. Kung sandata ang pag-usapan, logi kami. Oh. Pero kahit ganito lang kaliit ang sandata namin noon, wala kaming takot. Dahil nasa isip namin ang prinsipyo na ipinaglaban namin. At ano pa? Wala kaming takot dahil kahit maliit lang ang amin, pero may mga agimat kami. May mga anting-anting kami <laughs> noon. Okay. At nakita ko ang grabing patayan sa pagitan ng dalawang grupo. Alam nyo guys, nang kami ay uh, pumunta sa ilog namin, kahit saan, sa ilog namin, sa tabing ilog namin, makikita ko ang buto ng binti ng tao. At kung minsan mayroon pang ulo na hindi pa natagal ang natanggal ang buhok. Grabe. Pero para sa akin, noon, ay normal lang yun dahil may labanan, civil war. At nakita ko ang maraming buhay na nawala.
At uh, baka uh, magtanong kayo sa akin, ano bang mayroon ako dahil uh, bakit hindi ako takot? Alam nyo guys, isa sa mga dahilan kung di, bakit hindi ako takot, pinalaki kami sa aming mga ninuno na sabi ng uh, ninuno namin ay walang sinto na tumatakbo. Kaya nasa isip ko, hindi ako sinto kapag tumakbo ako. Uh, yan ang dahilan na wala akong takot noon. Uh, shout out sa mga sinto pamilya nationwide. Uh, yan ang uh, sinasabi ng mga sin, uh, ng mga ninuno natin, uh, mga relatives. Pero naisipan ko, bakit uh, ganito ang nangyari? Bakit nagkaganito? At uh, dumating ang panahon na natulungan ako ng isang minister. Uh, natutunan ko kung ano ang gusto ng Diyos. Nako, malaking pagkakamali pag sumasali tayo ng digmaan. Dahil magresulta ito ng patayan. At ang gusto ng Diyos, hindi pala patayan, kundi pag-ibig ng bawat isa. Ayan ang dahilan guys kung bakit kumalas ako sa grupo ng digmaan. Kaya ngayon, ayaw ko na ng digmaan. Alam nyo, noon, ito ang daladala ko. Pero ngayon, ito na. The Holy Bible. Ito ang nagbago ng takbo ng buhay ko. Alam nyo ba, kung hindi lang dahil ng Bible, malamang wala na, uh, nawala na ako sa mundong ito. Dahil dalawang direk, uh, tatlong uh, direksyon lang ang maaaring puntahan ng sumasali sa digmaan. Hospital, maaaring sementeryo. O, di ba? Hospital, morgue at sementeryo. Yan ang tatlong papuntahan pagkasali kayo ng digmaan. At maaaring isa ako noon. Maraming salamat sa Biblia na nagbago sa isipan ko.
Alam nyo guys, marami na akong natulungan. Since nineteen ninety-five na nag-study uh, uh, ako ng Biblia hanggang ngayon. Nako, twenty-eight years na. Marami na akong natulungan na nagbago din ang takbo ng buhay nila. Dahil ito ang makatulong sa atin upang malaman natin kung ano ang gusto ng Diyos, bakit nandito tayo sa mundong ito, sa mundong ibabaw. Kaya guys, ito ang dahilan kung bakit ayaw natin ng digmaan. Ah, kaya civil war ang naranasan ko. Ano pa kaya kung maging uh, nation versus nation ang labanan? Nako, mas marami pang buhay ang mawala. At ito pa, kahit uh, manalo pa ang bansang Pilipinas sa labanan dahil may tumutulong na U S, United States, America. Pero ang mga buhay na mawala, hindi na yan maibalik pa. Kaya yan ang dahilan kung bakit opsyon, solusyon ang dapat gawin ng mga uh, government official upang hindi matuloy ang labanan ng Pilipinas at China. World War Three yan pag mangyari at hindi tayo papayag. Bakit nasabi ko to? Isa sa mga client ko guys, dito sa aking Camp Massage Services Magtalisay, La Libertad, Negros Oriental. Isa sa mga client ko, isang Coast Guard na taga rito sa amin, pero doon sa Palawan na-assign. At sinasabi niya sa akin na habang sila ay nagpatrolya ng karagatan sa doon sa Palawan, at uh, bigla lang hinarangan sila ng napakalaking uh, uh, barko ng China. At uh, tinanong ko siya, anong ginagawa niyo? Sinasabi niya, uh, walang nangyari, wala silang ginagawa dahil wala pang uh, sinasabi ang taas.
Ang ginagawa nila, uh, dumaan lang sila sa, o lumikay lang sila upang walang masamang mangyari. Pero kung may uh, order na galing sa taas, sabi niya, gagamitin nila ang kanilang mga sandata dahil may mga high-powered gun silang dala-dala habang nagpatrolya. O, tinanong ko siya, ano ba ang status doon? Anong, anong uh, sagot niya? Sabi niya, critical daw. Maaring uh, uh, magsimula ang labanan doon sa karagatan. At alam na natin ang issue na yan. Gustong kunin ng China ang karagatan doon. Kahit teritoryo pa yan ng Pilipinas. Okay. Pero kailangan gawin ng solusyon upang ang World War Three hindi mangyari at magsimula dito sa ating bansa. Baka ang mga racket galing ng China tumupa ng mga simbahan. O sinong maging biktima? Ang mga religious group, ang mga taong uh, matuwid, maring mamatay din. Ito pa, pag ang mga racket at bomba galing na China tumupa ng mga public market area, ilang libo na mga inosente ang mamamatay. Ito ang posibleng mangyari pag magsimula ang digmaan. Kaya ayaw natin yan. Okay. Kahit ano mang mangyari, kailangan maiwasan natin ang digmaan. Nako, sayang ang buhay ng bawat isa. Maaring kayo, maaring kami ang matamaan ng bomba kung mangyari at hindi masolusyonan ang haka-hakang ito. Alam nyo, ang kahit anumang digmaan na nangyari sa ating uh, uh, sanlibutan, nagsugod yan sa haka-haka, pero ang karamihan naging totoo. Hmm. Kaya dapat, uh, dapat nating uh, maiwasan yan. At ang mga government officials ang mayroong magawa tungkol ng ganyan. At tayong mga civilian, tayong mga oh, kahit ano mang mga religious group, kahit uh, tayo naman ay magkaisa na magsasabing ayaw natin ng digmaan. Sana makinig sila at mayroong solusyon na gawin upang maiwasan ang digmaan.
Sayang ang buhay ng maging biktima dahil sa digmaan. Oh, kahit ideklarar pa kayo na bayani, wanhin yan ang dangal, pagpatay na kayo. Kaya sayang. Dapat nating uh, gamitin to. Manalangin tayong lahat para sa kaligtasan ng bawat Pilipino. Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved.